Hi guys, today is Friday, November 1 guys. Yan, pupunta tayo doon sa Sablayan, sa Alag. So sama kami yung guys sa aming ganap today. So ito pa rin pala tayo guys sa Santa Cruz, Occidental Mindoro. So pasablayan po tayo. Yan. Ay nako. 10:14 na pala. Yan. Ba't nakadikit yung motor?
Hindi yan. Gimi. Diretso. Pa ganun sa ano.
Kaya nga.
Ba't pa ganun?
Ganun talaga. Aatras ako eh. Wala ka namang madaanan dito sa harapan.
Ah,
Kasi daming mga abubot.
sige.
Kaya nung tricycle yan?
Kay Papa ata.
So, andito na pala tayo guys sa Alag. So, yun, sabi ni nanay, kumain daw muna kami. Ganyan si nanay guys, kapag dumadating kami, meron ng ulam. Yan, native na manok pala na adobo yung kanyang niluto dyan. Tapos, meron na din pong suman na malagkit dyan. So, mamaya-maya pala guys, pagkatapos naming kumain, magluluto kami ng carbonara at saka ng pansit. Tapos, may dala pala kami dyan na cake. Yan po yung pagsasaluhan namin mamaya.
Tapos may darating mamaya dyan na yung mga pamangkin ni tatay, pamangkin at saka yung mga apo, yung mga yan. Tapos sina Lexter, hindi ko po alam kung darating sila, siguro busy. Tapos nandyan pala kami guys sa labas, nagse-set up si Rayjon dyan ng pagpapalipad ng drone. Para naman guys makita nyo dito yung aerial view ng dito po sa Alag, Victoria, Sablayan, Occidental Mindoro, kung saan po ako lumaki. So yun guys, tinuturo ko kay Rayjon kung saan siya pwedeng magpalipad doon po dito sa kalsada.
Sa daan may kuhan.
Tapos yun nga guys, iniwan ko na po si Rayjon dun sa labas kasi nga nagugutom na ako, gusto ko na pong lantakan yung niluto ni nanay. Alam niyo naman guys, pagluto ng ina, yun, masarap syempre. So yun guys, kain muna tayo. Nagutom na talaga ako dyan guys. Tapos pasensya na pala kayo guys dyan sa mga kalat dyan. Madaming trabaho si nanay, mayroon siyang apo na binabantayan, anak ni Irene. So shout out kay Irene na nasa nasaan ba si Irene? Hindi ko po alam kung ano sang bansa siya, Kuwait ba o hindi ko po alam. Hindi ko sure. Tapos yun nga guys, dito po kami palagi nagtumatambay dito sa may labas, dito sa dirty kitchen nila nanay, saka ni tatay. Meron naman po kaming kusina doon sa loob kasi medyo mainit doon. Mas gusto namin dito sa labas, mas mahangin ba siya. So yun guys, kain po tayo. At dahil nga guys, tapos na akong kumain, nagsisimula na po akong maggayat dyan ng panglahok doon sa pansit mamaya. Tapos yun guys, alam niyo guys, busog na busog ako dyan, kaya pansinin niyo yung tiyan ko. Ang laki, para akong buntis. <laughs> Ang dami kong kinain dyan. Tapos, ayan na, nagising na pala yung aking pamangkin, yung anak ni Irene. So sabi ko sa kanya, may pasalubong ako sa kanya, dun sa bata. Yan guys, yung baby dati na nakikita nyo, ngayon po ay malaki na siya. So yun guys, kahit po madalang niya po akong makita, yun, kilala niya pa rin ako. Tapos ang bait-bait niya, tapos ang lambing-lambing niya sa akin.
Ito pa, daming pasalubong si Mami. Kayo kita niya, diba? Dami, oh. Dami? O, lagay mo muna dito, dali.
Dito mo patong naman.
Eh, dito mo lagay, dito, lagay, dito, lagay. Iyo yan, iyo yan. Bibigyan mo si Kuya, ha? Ha? Hug muna si Mami.
Patayin nga. Patayin nga ng cake.
Ganda-ganda naman. Na guys, oh.
Patayin nga ng cake.
Si Kylie Potpot, malaki na. Hi, kamo, hi. Hi ka doon, hi. Hi. <laughs> Yan, oh. Kain ka na, kakain ka? Ha? May yung pagkain ni sa Kylie. Hindi, huwag munang cake, kanin. Kanin. Dali. Ito na guys yung baby namin dati. Malaki na siya. Hi ka muna kay mama. Hi mama, malaki na po ako mama. Sabihin mo dali.
Hi, Mama. Hi, Mama. Ba't matigas ang kanin? Kunti lang na kanin. Hi, Mama. Kamo, dali. Hi, Mama. Dito ako, Mama. Rap? Ha? Huwag mo kakain itong buto, ha? Yung ano lang, ha? Sa ate. Kita mo sa ate? Pakain mo si Pisay Kailin. Wala ko, tatuloy ko. Ganun mo yung karne. Dito ka yung karne.
So,
Oh, pakainin mo. Eh, konti-konti lang naman.
anong konti-konti? Okay.
Konti lang, huwag mo namang damihan ng kanin na. Konti-konti lang, yan. Oh, nga. Nakain na ako.
Here comes the aeroplane!
Here's the airplane.
Kain!
<laughs> Here's the airplane now. <laughs> Yan, bait ni ate.
Very good!
Kunti lang kakainin yan. Hindi yan madami nagkakain. Kapilitan.
Si nanay naghugas. Dito kami guys nagkukusina para maluang. Pero may kusina talaga sa loob.
Sapa, sapa!
Yan.
Nalunok mo na! Nalunok mo na!
Ayusin mo, dali.
Nalunok mo na! Ano eh? Wee!
Pwede bang kunin mo, Raven, yung electric pan?
Yummy!
Raven? Ang init eh. Ang init.
Sige, ako na mag-una.
Paayos!
Ako na.
Ang bigat na ito! Here comes the aeroplane! Kain!
Huwag naman sunod-sunod. Kunti-kunti lang.
<laughs>
Kunti-kunti lang.
Kunti naman yung inaano ko eh. Pahinga na fork.
Wala nga, ay hanapin mo. Ito pala.
Ano?
Ah, la. Yung cellphone ko.
Ilang years old na ba to?
3? Magtatatlo.
Three pa laang sa January.
Ah, bilis ah.
So ito na guys, mabilis ang luto na ito, papas forward na natin. So ito guys, naigisa ko na yung karne, tapos nilagay ko na po yung gulay, ginigisa-gisa ko na siya. Tapos yon, pansit na yung sunod dyan para maitoppings natin mamaya. So ito na pala guys, malapit na siyang maluto. Tapos mamaya ang magluluto ng carbonara ay yung panganay ko guys, kasi siya marunong naman siya magluto ng gano'n yung carbonara. So yun pala guys, nandyan sa likod ko si Kylie, nanonood.
Mo bilisan.
Guys, medyo mahaba po yung ating vlog na ito. So, idudugtong ko na lang po dito muna yung drone footage aerial view dito sa amin, dito sa Alag, Victoria, Sablayan, Occidental Mindoro. So, ito guys yung place namin kung saan po ako lumaki, kung saan po nakatira yung family ko, yung family side ko sa father side at saka ng mother side ko po. So, yan guys, makikita nyo guys ito yung paligid namin. Napaka-greenery, tapos yun, mga ilog ang makikita nyo dyan mamaya.